Alam ko, sobrang hirap talaga ng buhay eh. Bilang adult, minsan pakiramdam natin na sobrang bigat ng mga responsibilidad. Parang ang hirap huminga. May mga araw na halos gusto mo nang sumuko, pero natutunan ko sa mga gantong pagkakataon, doon talaga lumalabas ang tunay nating lakas eh. Surviving each day isn't just about making it through, it's about choosing to keep going kahit gaano kahirap. It's about standing up after every breakdown and reminding yourself kung bakit ka nagsimula. Dahil ang daan patungo sa pangarap hindi talaga madali. It's rough, it's messy, and full of uncertainty. Pero doon tayo natututo, doon tayo nagiging mas matatag. Bawat pagsubok, bawat breakdown, parte yan ng proseso. It may sound cliche pero totoo yan. Hindi yan ang uh, magde-define sa'yo, pero yan ang magpapalakas sa'yo. Ang mahalaga, huwag mong kalimutan ang vision mo. Kahit na sobrang bigat ng pinagdadaanan, araw-araw ipaalala mo sa sarili mo na may dahilan kung bakit ka lumalaban. Hindi ka lang basta nagsasurvive eh, gumagawa ka ng pundasyon para sa future success mo. Tandaan mo, worth it ang mga pangarap mo kahit minsan parang napakalayo nila. Kahit maliit na hakbang, tuloy lang. Kasi kahit pakiramdam mo na gumagapang ka lang, as long as you're moving forward, panalo ka pa rin. Sa bawat isa na nahihirapan, sa bawat isa na lumalaban ng tahimik, tandaan mo na mas malakas ka kaysa sa inaakala mo. At ang mga pangarap mo, posibleng maaabot. Basta hindi ka susuko. Tuloy lang ang laban ah. Maniwala ka sa sarili mo na ipaglaban mo ang mga pangarap mo. One step at a time, one day at a time. Laban lang. Maaabot mo rin yan. Kaya mo yan, okay?